Good morning! Ayan, dalaw na naman sa aming kubo. So, matagal-tagal ding hindi nakapagdalaw sa aming kubo. Mga 2 buwan. So, nauna na si Mister. Sabi ko, mahuli na ako. Ayan. Ang daming tubig, oh. Sayang to dito, oh. Hindi ginawang palayan. Dati palayan to. Ngayon, hindi na ginagawa. Hindi na nila tinataniman ng palay. Diyan, oh, maraming aso. Siguro yung mga asong nahuhuli diyan. Tiyak wala naman si Digong dyan. Binangonan na to dito. Kaya malayo. So, makulimlim. Kaya hindi na ako nagpayong. Ayan. Sayang yung tubig, oh. Daming tubig. So, kailangan dito talaga, yan, oh, lote-lote na to dito. Kailangan talaga mataas ang tambak. Kaya lagpas sa kalsada ito. Daming tubig. Sayang ang palayan sana. Ayan, kanya-kanya lote na rin kasi. Oh, ayan ang palay, oh. Ayan. Mamuswak na yan, mamumunga na yan. So, po, huling punta namin dito ay tinatanim pa lang. O, ayan, magkaroon na ng bunga yung banda. Taba ng palay. Malapit na ako sa bahay.
So, nilalakad ko lang mula doon sa pagbabaan ng jeep. Mahal din pamasahe, 25. Sayang. Pambili na lang din ng merienda mamaya ang pamasahe. Oh, ito. Ayan oh, magkasama yung palay na rin. Oh, dito yan oh. Taba oh. Oh, nag-umpisa na pala silang ano, mamuswak. Sa amin mamulaklak, mamuswak. Yan. Buti pa dito yung mga tao masipag magtanim. Ayan, ikot na po ako. So, ayan, buti na lang inano nila oh. Kasi madamo, halos kinain na ng damo tong kalsada. Buti hinawi. So, thank you for watching everyone. Dito na po ako. Ayan.